This is my mommy, she's so sweet. This is my daddy, he's so neat. Here is my brother and my sister too. We are a family, yes, it's true. Family, family, all around.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa Highway 410. And papunta kami ngayon sa family doctor namin. May check-up yung aking husband at ang aking bunsong anak. Yan, medyo traffic ngayon dito sa Highway 410. Yan, hindi lang medyo traffic, para siyang EDSA. <laughs> Para ka nasa Pilipinas. Sa dami ng tao na dito sa Ontario at dito sa lugar namin sa GTA, ganyan, ang dami ng sasakyan. <laughs> Mga 10 years pa, para na tayo EDSA. <laughs>
Bihira naman ganito. Hindi naman lagi.
Ayan. Kasi ano ngayon eh, parang ano, rush hour ba yung mga ganun?
Rush hour.
Rush hour.
Papasok lahat ng mga tao.
Papasok sa trabaho, papasok sa school. So, kaya ganito ka-traffic dito sa Highway 410. Yan. Pero pag naman hindi rush hour, dire-diretso, sandali lang. Ang aming travel papunta ng Mississauga. Yan. Taga Brampton kami, pero yung family doctor namin from Mississauga. Yan. So, yan ang aming travel papunta ng Mississauga. So, bali, ang layo po ng Mississauga sa Brampton is 20? 20 minutes drive, ano? 20 minutes drive. So, kung dadaan ka ng highway, medyo mapapadali. Pero ngayon, dahil traffic, medyo natagalan. Yan. Pansinin nyo, ang lalapad ng ano dito, ng highway. Ilang lane to pag dumating doon?
Isa, dalawa, tatlo, anim, pito.
apat. Pero meron, Pero meron anim, ano, ang lane. Malapad siya doon sa papuntang Toronto talaga.
Anim na lane na yun, ah.
Anim na lane. Yan, saka meron din dito sa highway na pag dumaan ka, may bayad. So pag pumasok, anong highway yon?
Toll.
Ha? Highway 407.
407.
So pag pumasok ka dun sa Highway 407, Pagpasok mo doon, kukuhanan ka na ng picture yung sasakyan mo. So, pag nakuha na yung pinaka-plate number mo, o magbilang ka lang ng 1 week, 1 week, be, no? 1 week. Ando doon na yung bill mo. <laughs> Kasi dati sa Pilipinas, pag dumaan ka, bayad ka agad sa toll gate, di ba? Dito hindi, camera, kukuhanan ka ng camera, yung sasakyan mo, tapos after 1 week, darating na lang sa'yo yung bill mo. Tayo nung pumasok tayo, aksidente tayo napasok, magkano na agad yung 12.
12.
Yeah, 12 agad ang kinuha sa amin. Ang binayaran namin. Namali lang kami ng pasok ng highway noon. Hindi namin alam na highway. 407 pala yun. <laughs> Siyempre, nung nakapasok na kami, wala na kaming choice. Dire-diretso na kami. <laughs> Kaya kasi kapag nag-exit ka, bayaran mo pa din yung pinasok mo. Eh, di, inano na namin. Sinulit na <laughs> namin yung pagpasok doon. <laughs> Sa Highway 410. Medyo yung weather po ngayon is makulimlim. Kanina umulan. Ayan, ano. Ayun yung anak ko. Yan, ang aking bunso. So, hindi niya alam, injection na siya ngayon. Meron siyang immunization. Immunization niya mamaya sa kanyang, hindi ko alam kung anong pangalan ng gamot na ilalagay sa kanya, ibibigay sa kanya para sa mga bata yon na 4 to 6 years old. Kasi dito sa Canada, napakahalaga ng immunization. Kasi pag hindi nila na-receive yun, alam ng government, di ba? Ng Peel Region. So, pag nakita nila na kulang sa vaccination yung bata, naku, tatawagan ka nila. Pagagalitan ka nun kapag hindi kumpleto yung immunization ng mga bata. Sa kapag hindi siya kumpleto, hindi siya patanggapin sa school, hindi siya papapasukin. So, kailangan laging updated yung kanilang immunization. Yan. Kasi dito, <laughs> ang mga bata, pag-aari ng gobyerno, nebe. <laughs> Tagapag-alaga lang ang magulang. <laughs> Alam nila kung ano, pati mga ipin nila, kailangan paayos mo. Kasi chine-check nila yan sa school. Pag nakita nilang may sira, bibigyan ka nila ng letter na sabihin na ipaayos ang ipin ng bata dahil may sira, ganyan. Ayun lang ang talagang masarap dito sa Canada. Yung mga bata, alagang-alaga na eh.
Mga bata, ano sila, sana sa Pilipinas ganun din ano.
Mga bata sa Pilipinas parang napapabayaan.
Oo. Pero meron naman silang 4Ps.
Eh,
Yung 4Ps.
nag-uumpisa na.
Oo, meron silang 4Ps, alam ko eh.
May mga program. May program ng
Oo, pero sana lahat ganon, yung lahat ng mga bata may nare-receive sa government. Kasi dito ganon eh, may nare-receive sa government monthly.
Pagkapanganak.
Pagkapanganak pa lang nila, may marireceive na sila monthly sa government. Every ano yon, every month, every 20th ng month ano, doon mo marireceive yung money. So dito, mas marami kang anak, mas marami kang marireceive. <laughs> Pero kahit na ganon, merong mga pamilya dito na mas gusto nila, anak nila dalawa lang. 'Di ba no? Kasi minsan kasi, kapag nagdami sila ng anak, ang problema na nila, pag nag-work sila, hindi nila alam kung sino mag-aalaga. Pero okay lang kasi kung marami kang anak, tapos, yeah, malaki marireceive mo sa government kahit hindi ka na mag-work, di ba, no? Alagaan mo na lang anak mo. Tapos pag lumaki na sila, pag mga nasa 12 years old na sila, pwede na sila iwan sa bahay, doon ka na lang mag-start mag-work. Si RJ, 11 na, di ba? Mag-11. So pagdating ng 12, 12 ba o 13, pwede na siya mag-alaga ng kapatid. Ilan taon? De, pag naging 13 si RJ, pwede na akong mag-work talaga ng full-time. Ne?
Hmm.
Yan. Kaya sandali na lang si RJ. Mga ilang tumbling na lang ang iintayin ko. <laughs> So ngayon kailangan pa part-time, part-time lang ang aking work kasi ang aking bunso ay 4 years old pa lang, JK pa lang siya. So hindi pa ina-allowed ng teacher na si RJ ang sumundo sa kanila dahil si RJ magi-11 pa lang. So ang allowed lang nila na sumundo sa bata is parang nasa 12 yata kung di ako nagkakamali ah. Oo, yeah, mga 12 years old. Doon pa lang nila i-allow na yung bata ay sumundo dun sa mga kapatid niya. Yan, nakakatingting niya yan, ang sexy ng ano, building, oh. Sana all ganyan kang katawan, sexy. Tapos doon naman sa kabilang side, tingnan mo yung ano, yung building, para siyang ano, Minecraft. <laughs> Dito sa lugar na to sa Mississauga, nako, lagi na lang may construction dito, di na natapos. Mula nung dumating ako dito 9 years ago, may construction. Hanggang ngayon may construction. <laughs> Lifetime na yata construction dito eh. Pero eto yata, yung binibuild nila, yung ano to, di ba? Yung train, ano parang tawag na?
Train.
Train, yan. Train papunta ng downtown Toronto. So pag natapos yan, mas mapapadali ang pagpunta sa downtown Toronto. Pero ako ayokong pumunta dun eh. Di hirap mag-drive dun ano, bebe, ano, kahit marunong ka. Nakakakaba pag pumupunta kami ng Toronto, kinakabahan ako.
Hindi mo kabisado yung mga
Oo. Saka ang mahal ng parking. How much yung parking dun, be? 20?
Hindi mo makikita yung sign. Nandun ka na pala sa lane ng mga
Oo, minsan nung pumunta kami doon, hindi namin alam. Napunta kami sa lane ng train. <laughs> Talagang sinisigawan kami ng mga tao, bakit daw kami nandoon? Ako kami talagang halos nervous na nervous kasi hindi namin alam kung saan. <laughs> Kaya ayoko na pumupunta sa ano, pumupunta ng Toronto. Siguro magandang pumunta ng Toronto kung ano ka, sasakay ka ng
Subway.
Subway, yan. Yung magta-travel lang kayo papunta doon. Tapos lakad-lakad lang kayo. Kaya lang, pag pupunta ka doon, mahirap pumunta ng summer kasi sobrang init. Mas maganda fall, ano, be, no? Yung medyo malamig-lamig, no? Yung hindi siya ganon. Magandang mag-travel din siguro mga fall. Yan, kasi maganda yung
Pero pag summer doon, maraming tao.
Yeah, madaming tao. Nag-try kami pumunta doon ng summer para pumunta doon sa CN Tower. Di kami nakapasok. Ang haba ng pila, tapos ang init-init. Tapos ang mahal din, ano, beba, ng magkano yung papanik, ano?
Ewan ko, hindi ko na.
Oh, parang ako nanghinayang ako sa pera, kain ko na lang yun. <laughs> Kuripot ako pagdating sa mga ganun eh. Sa mga entrance-entrance na malalaki yung ibabayad. Ikakain ko na lang siya, bibili ko na lang siya ng pagkain. Pero gusto ng asawa ko na ma-experience ko na makapanik doon. Pero kahit di ko na siya makita, okay lang. <laughs> Nakikita ko naman siya sa TV. Ay, nakita ko siya sa YouTube. <laughs> So parang nakapanik na rin ako. Pero syempre, gusto ko din ma-experience ng mga anak ko. Siguro kapag may mga tour sila sa school, pasasamahin ko na lang sila, ne. Beno, ganun na lang, ano. Pag may mga tour sila para ma-experience nila yung pagpunta sa mga ganun. Sabagay, pag lumaki naman sila, mapupuntahan din naman nila yon. Pag nagkaroon na sila sa sarili-sariling mga buhay, ng mga barkada, makakapunta na rin naman sila. Yan, dito sa, ito yung Mississauga, yung lugar ng Mississauga. Yan, taga dito si Ariel Rivera. Si Ariel saka si Jelly, Jelly de Belen. Sa Mississauga, Ontario.
Yan. Lagi talagang traffic dito eh. Sa dami kasi ng construction nila sa daan, kaya talagang ganito yung everyday life nila. Ang hirap pa rin talagang dumaan dito. Kaya kailangan, kung dito ka dadaan, maglalaan ka ng oras. Para hindi ka malate sa trabaho or sa school. Ayan, may police, may police, may police, Russell. Don't cry. Yan dito, kapag may mga construction, laging may mga nakabantay na police. Yan. Police, police, police. Uy, namali tayo. Dapat dito pala tayo sa right side. Mabuti na lang pinagbigyan tayo ng ating nasa likod. <clears throat> Mga condominium yan, di ba, be? Apartment.
Apartment.
Apartment. Yun, nakita yung sexing building na yun. Apartment yun, ano ba? No? Ay, condo.
Condo.
Condo unit. So, kung magre-rent ka ng condo doon, alam nyo ba yung monthly doon ng condo? Nasa 2,500. Grabe, ano? Two, one bedroom o two bedroom lang yata yun, ano? Para ka ng ano, nagmo-mortgage. Kaya dito sa Canada, mas maganda na mag-ipon ka. Mag-ipon pag bago ka dito, ipon, ipon. Ipon ka muna ng ipon para makabili ka ng bahay. Kasi kung lagi ka lang magre-rent, nako, para kang nagtatapon ng pera. Sa sobrang mahal ng rent, kailangan mag-ipon. So, huwag ka munang bibili ng mga luho-luho. Umpisahan mo munang mag-save ng money para makapag-save ka pang down ng bahay. Saka kailangan din is maganda yung credit score mo para ma-approve ka sa bangko. Ayun ang mga requirements. Kahit may ipon ka, kung bad credit ka naman, hindi ka pa rin ma-approve. So, kailangan talaga is maganda credit score mo and then may ipon ka. Ayun. Mag-start muna sa ano, maliit na bahay. Yan. Mag-start muna sa, pwede na rin condo, no? Condo or townhouse, ano? Tapos, after ilang years, benta mo, tapos para makabili ka ng single house. Kasi kami, ganun ang nangyari sa amin noon. Nag-start kami sa condo townhouse yun sa atin, di ba?
Condo townhouse, di ba? Yung tawag.
Apartment, house ba?
Pero sabi nila, Oo.
Sa basement.
Una kami, nung dumating kami dito, tumira kami sa basement. Yan, basement muna kami tumira. Dalawang beses kami nag-rent ng basement. So, unang basement namin, one bedroom lang. Tapos nagkaroon ako ng, kasi tatlo lang kami noon, tapos nagkaroon ako ng anak, naging dalawa yung aming anak. Tapos nagkaroon ng available na basement apartment doon sa malapit sa bahay ng kapatid ng asawa ko. So mas convenient sa amin dahil malapit kami doon sa sister-in-law ko. So lumipat kami. Yan, lumipat kami. Pero shout out dun sa aming may-ari ng basement na tinirhan namin sa unang basement natin, si Mamuda, si ba? Si Janus and saka si Mamuda. Mga taga Bangladesh sila. Napakababait nila talaga. Sobra. Hanggang ngayon, minsan mini-message pa nila kami na nag-visit daw kami sa kanila. And then, nung umalis kami doon, lumipat naman kami doon sa ano naman, ang may-ari naman ng bahay na tinirhan namin sa pangalawa is Indian national, di ba? Si Ruby. Ano pangalan ng lalaki, be?
Hindi mo na kailangan sabihin.
Oo, nalimutan ko yung pangalan. Mababait din sila. Tapos nung nakabili na kami ng bahay, nakakatawa sila, binigyan pa nila kami ng gamit. Binigay nila sa amin yung table. Bigay sila sa amin ng table. Mabait sila talaga. Yan, hanggang sa nakabili na kami ng bahay. Unang bahay namin is townhouse. Tapos, after 2 years, binenta namin yung townhouse, bumili kami ng single house. Yan. Kaya doon na kami nakatira ngayon sa single house ngayon. So, nandito na kami sa building kung saan magpapa-check up ang aking asawa at anak. Ito ang Cooksville Family Clinic. Yan. Naunahan tayo sa parking. Dati mong sasakyan, be. Wow! Minto ka pati. <laughs> Ayan o.
Doon nga mas
Ay, hirapan mo pa yung sarili mo eh. Oh, dito ka na lang. Ay, nagmadali tuloy si ate. Ay. Oh, wait, wait. Hi guys! Eto, tapos na kami, pauwi na kami sa aming doctor's appointment. Hindi ko na nakuhanan ng video yung aming pagpunta dun sa doktor kasi late na kami. Pinagalitan nga ako ni Dr. Figueroa. <laughs> Bawal daw late. Yan, nagsorry na lang ako. Yan, na-injection na ng aking mga poging anak. At ang aking asawa naman eh, need mag-diet.
Need niya ulit gamitin yung kanyang, ano yung CPAP? CPAP ba tawag doon? Yung, kasi meron siyang sleep apnea. So, need niya na gamitin ulit yung machine na yun. Matigas kasi yung ulo ng asawa ko eh. Sabi ko sa kanya, lagi niyang gamitin yun. Kaso, alam yung mga, minsan may mga taong matitigas ang ulo. Ngayon, na-realize niya na dapat siya maging healthy. Ayan. He's getting old, sabi ng doktor. So that's why he needs to take care of himself. <coughs> Tama ba? Ang sarili niya, himself. Ganyan. Ay, nako. Ayan ang aming
Medyo masama pakiramdam. Medyo masama panahon.
Masama ang panahon ngayon. Ayan. Pero, kasi ano na ngayon eh, fall na. So, yesterday, Sunday, start ng first, ayun ang first day of fall. First day of fall kahapon, di ba? September 22. Ayan. So, bali, mag-start ng mag-change yung color ng mga puno.
<coughs>
Ayan. Ito yung time na maganda ang mga puno ngayon. Colorful ang kanyang mga magiging kulay ng mga puno ngayong September to December, di ba? December.
November.
Hindi, I mean yung fall. 3 months ang fall, di ba?
September, October, November.
Yeah, October, November, yan. Saka pag fall, start na rin lumamig. Pero ngayon, ano pa, ano? Warm pa, no? Sabi sa forecast, ngayong week na to medyo warm pa ang weather. Pero sa Alberta yata, nag-start na silang lumamig. Dito, warm pa rin. Pag lumabas ka, kahit naka-t-shirt ka, pwede pa rin. Oo. Ay, yung Toyota Sienna, be, yun yung maganda, oh.
Yan, bago.
Bagong ano, hybrid yan, di ba? Ang ganda ng Toyota. Yan ang pangarap namin sasakyan, kaso Maryosep, pagkamahal-mahal. So hanggang pangarap na lang siya. <laughs> Pangarap na lang si Toyota Sienna. Makakabili lang siguro kami nung kapag tumama kami sa lotto. <laughs> Pero okay naman ito sasakyan namin. Mazda CX-9. So, 7-seater. So, okay na. Ang mahalaga, 7-seater siya. Kasi 7-seater din ang Toyota Sienna, di ba? Oh, yan. Kasi maganda yung 7-seater para kung sakaling may mga visitor kayo from Philippines, hindi na kayo mamumroblema kung saan mo isasakay. Just like yung ate ko kasi nagbi-visit dito sa Canada. So para kung sakaling dumating siya, meron siyang mauupuan sa sasakyan, na space dito sa sasakyan namin.
Kasi tatlo yung anak ko. So kung ang sasakyan namin is 5-seater lang, pag dumating siya, mahirapan kami. Wala siyang masasakyan. Kaya okay na yung 7-seater. Ayan. Bago kami umuwi, dadaan kami sa Asian store. Ang pangalan ng Asian store is Ocean. Ocean. Ocean 11. <laughs> Movie yun, di ba? Ocean 11. Ayan. Nasa Clark Boulevard and Queen Street na kami. Ayan ang daan dito. Parang ano din, parang yung papunta sa Manila. Ganito din, hindi ba yung papunta sa Manila? Di ba, no? Dun sa, pag galing kang Bataan, parang ganito din.
Ganit yung kaluwang?
Maluwang din. Maluwang din naman. Pero hindi ganito kaluwang, pero maluwang. Siyempre sa tagal mo na, hindi mo na maalala din eh. Para akong si ano, si Sandra Ong, hindi mo na maalala. <laughs> Saan ka nag-aral? Hindi ko na po maalala.
Cassandra Ong, Alice Guo.
Ah, na Sandra Ong, si Sandra Ong. Yung isa yung medyo maganda. Na, Sandra Ong yan, di ba?
Oo.
Sandra Ong ba?
Cassandra Ong, Alice Guo.
Cassandra, Cassandra, yan. Si Alice Guo. Si Alice Guo. Lumaki daw siya sa farm. Sa farm. Ba't tayo sa Clark? Di ba sa Ocean tayo?
Ayun nga pala.
Solid line yan. Bakit ka nag-ano? Ikaw talaga.
Ay, excuse.
Excuse ka dyan. Ito asawa ko minsan ano din eh. Pasaway din sa rules eh. Pag nahuli ka ng ano, nahuli ka ng pulis, ayan, dito kami dapat mag-exit sa Queen Street. Kasi punta kami ng Ocean. Ocean Deep. <laughs> Diyan kami mamimingwit ng isda. Ocean Deep. Ayun yung mga sasakyan, oh. Mga bago ba yan, be? Yung mga yan, yung mga nasa, ayan yung mga dinideliver na. Tingnan niyo guys, yung mga dinideliver na mga sasakyan. Isipin niyo paano nila na ano yan. Mga bago ba yan o mga second hand?
Ah, bagay.
Oh, brand new car. Ba, katakot. Ang galing, ang galing ng ano niya, ng driver ng mga, ano ba tawag, mga trailer truck na yan? Paano nila nagagawang lumiko, ano, na, ewan ko na. Oh, palibasa di ako marunong mag-drive, kaya siguro amazed na amazed ako sa mga driver ng mga ganyang kalalaking truck.
Ano to? Ano itong nasa harap natin? Are you okay, Russell? Huh? Yeah. Yan, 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 yan. Ang ganda na ngayon ng ocean. Ang linis niya ng tingnan. Saka marami na, meron na rin siyang mabibili na fresh na kalamansi dito sa ocean. Kaya lang ginto ang halaga. Ang isang pack na konti lang ang laman is nagkakahalaga ng $12. Akalain mo yun. Kalamansi, $12. Samantalang sa Pilipinas, eh, pwede mong hingin lang sa kapitbahay mong may tanim ng puno ng kalamansi. <laughs> Ay, nako. Pero sa talaga, iba kasi ang lasa ng ano, ng kalamansi. Ano, bebe, no? Ba't dito tayo? Ay, meron pala dito. Pwede naman pala tayo kumuha ng ano, ng,
I want to go to the store.
Yeah. We're going there later.
Later?
Yeah. Ba't hindi na lang tayo dun, be? Lumipat.
Saan?
Doon, no? Para malapit tayo sa cart.
Ay, may cart din doon.
Yeah, pero parang malayo sa paglabas natin.
Yung malayo, lapit na.
Ah, okay. Sige. Okay, baba. Ah, samahan nyo kami sa ano, sa pagpunta sa, meron ba akong piso? Tingnan mo nga kung may piso dyan. Wait. Ah, wait. Tingnan, wait lang, ha. Hawakan mo tong ating ano, video. Yan. Magsalita ka.
Ano sasabihin ko?
Kahit ano. Hi. <laughs> Wow, ang piso. Kasi kailangan ng piso para makakuha ng card. Kasi bakit kasi may lalagyan pa nila ng piso? Ay, sorry. Sorry. Nasira na yung sasakyan. Oh, let's go, Russell. Can you get Russell, be? Ayusin ko lang yung aking pants. Kita. Ayan. So, kanina, di ko natapos yung vlog ko dun sa Asian store, dun sa Ocean.
Mommy, my cell phone.
So, where's your cell phone?
I just took it.
Oh, just use the iPad.
No.
Oh, go get your cell phone to Kuya.
Put the camera up. Put the camera up.
Ayun daw pa.
I'm up in the bunk bed.
Ayan. So, bali, pagkatapos namin mag-Asian store, umuwi na kami dito sa bahay. Bali, ng mga, hindi ko na na-vlog yung nasa loob ng Asian store kasi naging busy na kami sa
Keep really Play that.
Okay. Can you help him to get the cell phone to Kuya? Okay.
The bicycle one.
Okay. So, bali hindi ko na napakita kasi naging busy na kami sa pamimili ng mga gulay and then isda and chicken kasi yun ang asawa ko. So, iwas na siya sa, sabi ng doktor, iwas na siya sa pork and beef. So, more on gulay siya and chicken lang yung pwede niyang kainin kasi magkakaroon siya ng cardio, punta siya sa cardiologist, magkakaroon siya ng mga test doon. Yan, para ma-check kung ano yung nagiging problema kasi bumababa daw yung, mabagal daw yung heart rate ba yun ng puso niya. So titingnan kung ano yung reason, ano yung cause ng pagbaba ng kanyang heart rate ba. Ewan ko, hindi kasi ako kasama niya dun sa loob ng doktor kasi magkasabay yung kanilang schedule ng anak niya kasi anak namin nagkaroon ng immunization. So hindi ko na narinig kung ano yung mga sinabi sa kanya ng doktor. So yun, at pagkatapos ng sa Asian store, umuwi na kami, nagluto ako ng pagkain niyang babaunin sa kanyang kakainin namin tanghalian. Tapos pumasok na sa work yung asawa ko at kami naman, ako naman nag-wait ako para masundo ko yung mga anak ko sa school. So after nun, umuwi kami sa bahay. Ngayon, eto na, nandito na kami sa bed, patulog na kami. Yan, so next vlog ulit. So, dito ko na tatapusin yung aking vlog kasi yung aking anak ay nangungulit na naman. So, bye-bye!